Yan ang sinasabi ko po sa inyo, mga content creator. Nababaliw na ba po ba? Pogi, mas kilala mo ko. Yan. Ako po si... Kayo na po magbanggit. Kung siya po ay sinasabi niya na good morning, good afternoon, and good evening. Ako naman po, mayap a abak po kekayu ngan. Good morning po. And ako po pala si Ka. Yan. Yan ang sinasabi ko po sa inyo, mga content creator. Nababaliw na ba po ba?
So, nung binato mo siya ng toothbrush dahil masakit na yung mga malulutong na salita niya.
Wala na kayo maisip na content. Yan ang sinasabi ko. Umisip ka ng content. Yung talent mo, gamitin mo. Gamitin mo yung content mo na, ano yung content?
Guys, may sahod na.
Gamitin mo yung talent mo kung ano meron ka. Meron ka ba? Magaling ka bang sumayaw? Magaling ka bang kumanta? Magaling ka bang magluto? Magaling ka bang mag, ano ba yun? Mag-prank? Magaling ka ba mag-travel? Magaling ka bang, ano ba?
Pidampi, mama.
Magnakaw, este. Huwag mong gagawin yun, bad yun. Magaling ka bang manungkit ng panty? Ay, panty. Mas nasabi kong panty, brief, panty. Ay, bawal yun. Kaya sabi ko po sa inyo, gumawa po kayo ng content na nakakatawa, nakaka-enjoy, interesting. Lalo na kung gustong-gusto ng mga manonood yan. Siguradong sigurado ako, magbo-boom yung video mo. Ayan, first time ko pong humarap sa inyo kasi yung kapatid ko wala po siya eh, kasi tulog na po. Kaya ako muna po yung magbibigay ng impormasyon sa inyo. Okay? At sana po ay mas pogi ako dun kay Pogi. Ako po si Ka. Ako po si Ka. Ulitin ko po, si Ka. Kapag nakita niyo po ako na nakasalamin na ganito at naka-face mask, kasi bawal po yung ipakita yung mukha ko. Makikita po yung gold, baka nakawin po sa akin, okay? Yun lamang po, guys. Ay, sawa na ako mag-vlog. Ito, na ibigay ko na sa kanya tomorrow. Ito, wala na akong masasabi. Bahala na kayo dyan. Okay? Kung hindi ka pa naka-follow dito, mag-follow ka na.
Follow ka na. Bilisan mo. Please. Ayan. Joke time lang po. And this is just for fun. Okay, maraming salamat po. Ako po si Ka. Ayan, don't forget to like, share, and follow na po. Bye-bye.